Ay, ang akong garden sa
뭐 가끔 뭐 농협에서 어떻게 한다고 뭐 농협 가격들이
bakuran.
예.
Ayan yung
뭐 또 농협에서 한 거 없다.
ang ampalaya ko at saka flowers, oh.
예.
Ayan yung ano, anong tawag dyan sa atin. Yung bulaklak ko, ano lang daw siya namumulaklak pag November.
예, 아마 거의 보릿고개 맹기 내려오면 좀 들어와서 조금 숨 좀 쉬죠.
October, November, bumubusilak. Ayan, may ito.
예,
Yung tomato ko. Aso, ay, ha, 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 namumulaklak na.
예, 농협 들어왔더만 여기 또 가지고 남기는 나이합니다.
Naghalo-halo yung tanim ko dito sa bakuran na. Ito naman siya, apple. Hindi pa namumunga.
예, 예, 예.
Puro puno yan siya ng apple.
예? 이제 뭐 자리가 오다 말다가 못하고 이게 뭐야.
Ito na naman, oh. Tingnan nyo. Malapit na yan bubusilak.
또 있구나.
Yung isa pa lang ang bumusilak.
근데 얘기해놨는데.
Ganito siya, oh.
예,
Yan. Ito yun siya.
예,
Tapos yung isa po, may bulaklak din siya, oh.
예,
Yan.
음,
Ang bakuran ko. Ang roses.
음,
Hindi pa namulaklak yung iba.
예, 그렇게. 예, 어디 하기가 내 왜
Ang ganda ng ano, kapaligiran, green, green.
걔나 학교라고 가도 나는.
Who's a praise air, praise air. Siyog. Ang fresh ng panahon. Hindi mainit, hindi malamig. So, until her.
아이고,
Ang ganda ng kapaligiran. Si Tuki ko saan kaya? Punta ako sa Lasuna. Green, green. Bye-bye.